Hello, good morning guys. Nandito po ako para i-share ko po sa inyo ang aking karanasan sa itong halaman na to, Fortune Plants. Madali lang makakuha ng ganito sa kapitbahay nyo. Manghingi ka ng sanga, putulin mo at itanim mo. Pero ibabad mo muna sa tubig para kahit papano ay tumubo na, sumaha na bago mo ilagay sa lupa. Ganito po kasi ang story ko niyan. Hindi ko kilala itong halaman na to eh. Noong 1999, tapos nakita ko sa kapitbahay, humingi ako ng sanga, tinanim ko. After 5 years, 2004 yata yun, namulaklak, kulay puti. Ngayon, hinayaan ko lang, nagulat ako. Yung mga project ko kasi meron akong paggawa ng upuan. Ang dami kong project, di ako maganda ugaga. Buong street namin, nilagyan ko ng Christmas light kasi kumikita na ako. Ngayon, hindi ko alam, hindi ko kilala na ang pangalan pala nito sa atin sa Pilipinas ay Fortune Plants. Tapos sa ibang bansa naman, sa mga British ay ano naman siya, yung ano ba yun, Dracaena fragrance, parang corn plants, ayun siya. Tapos sa Brazil naman, ang tawag naman dito ay, ito marami ako nito eh. Ang tawag naman dito ay ano, yung Luckywood sa Brazil. Grabe, ang mahal sa kanila, ang mahal nito. Pag binili mo to, ang mahal-mahal na nito, siguro nasa mga $40 na to. Diyos ko, sa atin sa Pilipinas, masipag ka lang. Hingi ka lang sa kapitbahay. Tapos, ibabad mo sa tubig. Tapos, itanim mo sa lupa. Ganito, oh. Nung binabad ko siya sa tubig, siguro isang buwan ng kalahati. Nung sumaha siya ng maliit, nilagay ko dito sa pasong maliit na to. Kaya ito na siya. Ang ganda na niya. Tapos, ang pangalawa kong naranasan tong swerte, kaya naniniwala akong totoo talaga. Pero siyempre may kasamang dasal. Noong 2013, namutol ako sa, alam mo yung mga dinemolish na mga bahay, tapos yung mga tanim nila naiwan doon. Eh, natanaw ko, sabi ko doon sa mga bata, doon sa may Pugad Lawin, sa may Las Piñas, tulungan niyo ako, samahan niyo ako, mamutol tayo. So, namutol kami, tinanim namin sa jar. Oh my God! Ano yun eh, tanda ko pa yun eh. July, hindi, August 1, August 1, 2013. Bagyo pa noon ng Ruby. Pagkatapos, 5 o'clock in the afternoon noon, nag-wish kami, kaming lahat nag-wish. Aba, kinabukasan sa ganong oras din, may nagbigay sa amin ng ano, yung yin. Isang bundle ng yin. Yun, pinaghati-hatian namin. 24 hours. Ang wish ko lang naman, bigyan ako ng 30,000 para i-down ko dun sa bahay na ang upa ay 10,000 per month. 3 months lang yun lang ang wish ko kasi kaya ko naman kahit papaano bayaran sa aking kita. Pero, iba yung binigay. Napakarami ang iyak ko talaga. Totoo lang. Yung luha mo na hindi mo mapigil, parang gripo na hindi mo mai-off. Grabe ang iyak ko. Kaya totoo talaga ang fortune plant na to ay maswerte. Kaya kayo guys, tapusin nyo ang video to para malaman nyo ang sikreto ng halaman na to. Eto, nagtanim pa ako ng marami. Tingnan nyo. Ayan. Inalagaan ko yan. Ganda-ganda na niya, oh. Tapos sa kabahayan ko, marami pa. Marami yan, marami yan. Ayan, oh. Pagka pumunta ka dito, ayan ako, ang dami niyan. Ayan. Ayan siya. Kaya kayo, mag-alaga kayo. Libre lang to. Nasa mga paligid ninyo. Walang mawawala sa atin. Kaya ito yung isa sa mga halaman na pinaniwalaan kong mayroon talagang tinatawag na good fortune. Mag-wish ka lang, isama mo si Lord, kung sino mo yung Panginoon na sinasamba mo. Sabihin, every morning magdidilig ka, di ba? At saka hapon. Pag nagdilig ka, sasabihin mo, Lord, thank you po sa maghapon. Patawarin mo ako sa mga nagawa kong kasalanan. At bigyan niyo po ako ng grasya. Saka ka magdidilig dito kasi yung words mo, siyempre maririnig ni Lord yun. Tapos, plus, fortune pa, ito pang wishing plan. O, di ba? Kaya guys, eto na! Ang dami-dami dito! Bye-bye! Salamat ng marami sa inyo. Paki-subscribe na lang sa baba sa mga bagong viewers. At maraming salamat sa... Meron pa akong maraming fortune plan na next na i-upload sa inyo. Bye-bye! Thank you!